Magandang hapon po sa inyong lahat. Andito po ako sa dulunan ng kampo. Ako po ay nagsusurvey kung ano po yung sitwasyon dito ng mga katubuhan. At ito po yung nakita ko. Ah, talagang na-damage ng mga insekto yung tubo. Siguro ito ay malaking kalamidad. Last year ay tinamaan po ito ng sobrang tag-init. Ngayon, parang hindi lumalaki yung mga tubo. Tinamaan kasi ng insekto. Parang the white fly yata. Pang, parang pamilya ng ganyan. So makita po natin stagnant yung kanilang mga ano, mga pagtubo. Ito po pakikita ko sa inyo. Yan po yung nasalanta ng mga insekto. Makikita nyo naman po na talagang stagnant yung kanilang pag-growth at masama yung kahinatnan. Ito po ay hindi na po laki yung mga tubo at ito ay tatanda na lang na ganyan yung katawan. So unti-unti na lang silang lumiliit at nauubos yung kanilang mga dahon hanggang sa tuluyan na silang malanta at mamatay. Yan na po yung nangyari sa kanila. Talagang masama yung kalamidad na dumaan dito sa amin. Init at saka insekto yung sumalanta po sa amin dito. Ito, tingnan nyo po. Parang nasusunog yung kanilang mga dahon. Yan. Hindi na po lalaki ang kanilang mga katawan. Ang mga nutrients na kanilang kinakain ay kinakain ng mga insekto. Yan po, parang mga tigbaw na lang po. Yan. Akalain mo naman, parang nasusunog yung kanilang mga dahon. Malalaking variety po na tubo ito. At saka yung problema dito, naka lublob pa sa tubig at hindi lumalabas yung tubig. Ganyan yung problema sa ganitong area. Waterlogged yung kanilang tubuhan dito.